Araw ng Linggo, araw ng pamilya ng Diyos. At tayo nga po'y nagkakatipon sa banal na hapag upang pagsalu-saluhan natin ang salita na nagbibigay buhay at ang katawan ng Panginoon, ang pagkain ng sambayanang naglalakbay sa lupa. Sa pagdiriwang na ito, tayo'y pinaalalahanan hindi lamang ng mga dakilang bagay na ginawa ng Diyos para sa ating kaligtasan. Tayo rin ay pinaalalahanan ng mga mahalagang aral, gabay natin sa matuwid na pamumuhay. Kaya nga't lagi tayong pinaalalahanan, baka tayo'y nakakalimot na. Nakakalimot. Naalala ko nga po yung kwento, merong matandang mag-asawa nanonood ng TV. Walang ano-ano, sinabi ng lalaki dun sa kanyang misis, "Ling, ikuha mo nga ako ng ice cream sa ref." Kaya yung babae, dahan-dahan tumayo, papunta na sana sa kusina, sinabihan ng lalaki, "O baka makalimutan mo, ilagay mo sa baso yung ice cream ko." At tumalikod yung babae at sinabi, "Hindi ako makalimutin." So lumabas na. Hindi nagtagal, nagbalik na yung babae. May dala-dalang plato. Ang laman ng plato ay hotdog. At iniabot dun sa lalaki. At yung lalaki napasigaw, "Sabi ko na nga be, makalimutin ka eh. Bakit hindi mo nilagyan ng ketchup?" Yan. <laughs> Makalimutin. Na? So tayo laging pinaalalahanan ng Panginoon. At maging ang ebanghelyo natin sa umagang ito ay nagtataglay ng dalawang mahalagang paalaala na baka nakakalimutan natin. Mahalaga para makamit natin ang buhay na walang hanggan. Ang ginamit dito ng ating Panginoon ay isang magdarayang katiwala. Magdaraya. At ang nakatatawag pansin dito, pinuri ang magdarayang katiwala.
Pinuri. Kung ilalagay natin sa ating panahon, pupurihin ba natin yung mag-asawang Discaya? Ha? O yung mga engineers sa public works? Pupurihin ba natin yung mga senador at congressman nasa likod ng katiwalian? Sila rin naman po'y matatalino eh. No? Matatalino. Pero anong kaibhan nitong katiwala sa ating talinghaga, pinuri sa kanyang katalinuhan? Anong kanyang kaibhan? At dito nga mga kapatid, dalawang bagay na ipinamalas niya, katalinuhan na sana'y taglay natin na kanyang mga alagad. Ano-ano ito? Una, kitang-kita natin na yung katiwalay isinumbong, nilulustay yung kanyang ari-arian. Kaya tinawag siya at sinabihan, ano ba itong nababalitaan ko tungkol sa iyo? Magsulit ka. Gumawa ka ng final financial report ng pangangasiwa mo sa akin, sapagkat hindi na ikaw ang katiwala ko. Kaya tumalikod ang katiwala at nag-isip-isip. Tatanggalin na siya sa panunungkulan. Anong kanyang haharapin? Hindi siya sanay magbungkal, magsaka. Nakakahiya naman magpalimos. Siya nasa isang gipit na sitwasyon. Sapagkat sa sandaling kanyang magawa ang report at kanyang maibigay ito sa may-ari, tanggal na siya sa kanyang panunungkulan. Maigsi ang panahon. Gipit. At hindi siya nagpabaya. Hindi siya nagpatumpik-tumpik. Ginamit niya ang maikling panahon para siya makatiyak na meron pa rin siyang bukas na haharapin. At yun ang katalinuhan ng katiwala. Hindi siya nag-aksaya ng panahon. Ginamit niya yung maikling panahon para sa gayoy magkaroon siya ng magandang bukas.
Yan ang dapat natin tularan. Huwag tayo magpapabaya. Huwag tayo mag-aksaya ng panahon. Naalala ba ninyo yung kwento tungkol kay Satanas? Nabahala kasi si Satanas. Papaunti ng papaunti ang napupunta sa impyerno. Kaya tinawag ang mga kampon at pinagtatatanong, ano ba sinasabi niyo sa mga tao at kakaunti nadadala niyo dito? Nagsalita yung isang kampon at sinabi, ang sinasabi ko po sa mga tao, walang langit. Kahit na ikaw ay magpakabuti, impyerno pa rin ang bagsak mo. Bakit mo sasayangin ang mga sandali? Magpakaligaya ka at magpasasa ka, sapagkat kapag namatay ka, impyerno ang bagsak mo. Yan ay kung tawagin temptation of hopelessness. Inaalis yung pag-asa. At hindi nasiyahan si Satanas. Sinabihan, sino maniniwala sa iyong walang langit? Eh kung sa lupa maliliit na kabutihan, ginagantimpalaan, gaano pa sa kabila? Lumapit yung pangalawa at sinabi, ang sinasabi ko po sa mga tao ay ganito, walang impyerno. Kahit na ikaw ay magpakasama dahil minamahal ka ng Diyos, dadalhin ka niya sa langit. Yan ay kung tawagin temptation of false hope, peking pag-asa. At hindi rin nasiyahan si Satanas. Sinabihan siya, sino maniniwala sa iyong walang impyerno? Kung sa lupa, maliliit na pagkakamali pinaparusahan, gaano pa sa kabila? At lumapit itong pangatlo at sinabi, ang sinasabi ko po sa mga tao ay ganito, easy lang, mahaba pa ang buhay mo. At doon napangiti si Satanas, kaya't kanyang iniutos, wala kayong sasabihin sa mga tao, kundi ang sinabi nitong ikatlo, easy lang, mahaba pa naman ang buhay mo. At dahil diyan mga kapatid, marami ang totoong napupunta ng impyerno. Bakit? Nabubuhay sila sa maling akala. Ang akala nila, mahaba pa ang buhay nila.
Kung kayo ba ang tatanungin, halinga, kung kayo tatanungin, sino ba dapat ay unang mamatay? Sino? Ha? Huwag naman no magagalit na. Eh, kayo matatanda. First come, first exit. Nauna kayo pinanganak, di una rin kayong umuwi. Na. Sino pa? Yung mga masasakitin. Bagyang kibot, nakaratay sa banig, naubos ang kabuhayan, kapapagamot, wala namang inam na tinatamo. Ah, tapos na yung paghihirap na yan. Kunin ka na ni Lord. Yung mga mahihirap, kahit ano ang sikap na gawin, wala rin ginhawang natatanggap eh. Ba't pa pagtatagalin yung paghihirap na yan? Kunin ka na rin ni Lord. Yung mga pabaya, sobrang kumain, sobrang uminom, sobrang magpakapagod, sobrang magpuyat. Total, hindi mo naman pinapahalagan yung buhay. Soli mo na. Yan. So yan ang mga top 4 na dapat ay unang mamatay. Eh paano tayo? Tayo mga bata pa. Tayo mga malulusog. Tayo mga mapepera. Tayo mga maingat. Mahaba pa buhay ko. Yan ang ating akala. Isang maling akala. Sapagkat kung babatay natin ay karanasan, walang pinipili ang kamatayan. Bata o matanda, mayaman o mahirap, maingat o pabaya, malakas o masakitin, wala. Kung sinong piliin, iiwanan mo ang buhay na ito sa ayaw mo at sa gusto. Kaya't ang katotohanan, hindi tayo nagtatakda kung kailan magtatapos ang ating buhay. Ang Diyos ang naglagay ng palugit at yan ay dapat natin tanggapin. At tayo maring tawagin anumang oras, magbigay ka ng pagsusulit sa akin kung paano kang nabuhay. Kahit hindi natin alam ang haba o ikli ng ating buhay, hindi natin alam yan. Kaya't ang isang matalinong alagad, tanggap niya yung katotohanan ito. At dahil dito, hindi siya magpapabaya. Hindi. Gagamitin niya ang panahon, mahaba man ito o maigsi. Gagamitin niya ito para niya tiyakin meron siya isang tunay na bukas na haharapin.
Yan ang katalinuhan nitong lilong katiwala. Maikling panahon, ginamit ng buong dunong. At ayon, natanggal man siya, meron pa rin siyang bukas na haharapin. Sana ganyan tayo katalino. Ano po? Huwag tayo magpapabaya. Gamitin natin ang panahon, maigsi o mahaba, tiyakin natin may bukas tayong haharapin. Pangalawa, ginamit niya ang kayamanan ng kanyang Panginoon para makapagpunla ng utang na loob. Dali-dali tinawag niya yung mga may utang. O ikaw, gano utang mo? 100 tapayang langis. Okay, bigyan kita ng 50% discount. Sulat mo dyan, 50. Ikaw, magkano utang mo? 100 kabang trigo. Okay, 20% discount. Sulat mo, 80. Nagpunla ng utang na loob. Kaya tanggalin man siya sa panunungkulan, natitiyak niya merong kukupkop sa kanya. At yan yung katalinuhan. At dahil diyan ay sinabi ng ating Panginoon, kaya't sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo sa pakikipagkaibigan ang kayamanan ng sanlibutang ito. Maubos man ito, ay may tatanggap naman sa inyo sa tahanang walang hanggan. Ayun. Mahalaga ang kayamanan ng mundo para sa gayon makatiyak tayo may tatanggap sa atin sa tahanang walang hanggan. Natatandaan ba ninyo yung kwento ng isang mayaman na yayamang malapit na siyang mamatay? Sinabi niya sa kanyang last will, sa halip na pangalan ko, birthday ko, at kamatayan ko ang isusulat, ito ang iyukit ninyo sa aking lapida. Mga words of wisdom. What you spend, you enjoy for a while. What you save, you leave behind. What you share, you keep forever. Yun ang kanya mga words of wisdom.
What you spend, you enjoy for a while. Ha? Di ba masarap lang ang pera kapag ginagastos? Eh kahit meron kang bilyon-bilyon, kung hindi mo naman gagastusin, eh tumpok lang yan ng basura. Kakabahan ka pa nga dahil dyan eh. Pero pag ginagastos mo, enjoy ka. No? Pwede kang bumili ng payong na may pasunod na isang mahalagang mamahaling kotse. Ah, mantakin ninyo, ang gusto lang pala yung payong. Ah, milyon-milyon. At least, enjoy siya. Ah, pero tanda natin, mauubos ang kayamanan. Babawiin ang ninakaw. Magtatapos ang panandaliang sarap. What you spend, you enjoy for a while. What you save, you leave behind. Ano man ang inipon ninyo, tinipid ninyo, iiwan nyo pagdating ng panahon. At totoo naman po, di ba? Yan ay nakita na rin ni Job sa Lumang Tipan. Kaya kanyang sinabi, "Naked I came from my mother's womb, naked shall I return." Nang tayo pinanganak, hubad tayo, wala tayong saplot. At sa ating paglisan, wala tayong dala. Kahit yung mamahaling damit pamburol, kahit yung mamahaling ataol, iiwan mo lahat yan. Wala kang madadala. You leave everything behind. Pero pangatlo, what you share, you keep forever. Ano man ang iyong ibinahagi, o at maubos ang iyong kayamanan. Pero kung ito'y sa pakikipagkaibigan at pagkakawang gawa, ang totoo niyan, yan ang iniipon mo para sa buhay na walang hanggan. Si Frank Mihalik ay merong magandang kwento. May isang donya ang namatay. Na muli niyang idilat ang mga mata, nasa pintuan siya ng langit. At siya'y sinasalubong ni San Pedro. At sinabi ni San Pedro, "Welcome, halika, ituturo ko kung saan ka maninirahan sa langit." Kaya siya'y tuwang-tuwa, tuwang-tuwa siya, tinanggap siya sa langit. At sa pagbungad pa lamang, maluwang na maluwang na kalsada. No? Daig pa ang EDSA.
At sa magkabilang panig, naglalakihang mansyon. Kaya't siya'y sabik na sabik, saan kaya ako dito titira? At merong isang nakita niya ang gandang mansyon. Tinanong niya San Pedro, kanino yan? At sinabi ni San Pedro, ang nakatira diyan yung katulong mo. Katulong ko? Ganyang kagandang mansyon. Wow! Gaano pa yung akin? Lakad sila, lakad sila. Mahabang lakarin. At habang lumalayo, kumikipot ang daan. Hanggang sa ito'y maging isang makipot na iskinita. Dati-rati naglalaki ang mansyon. Ngayon sa makipot na iskinita ay mga talipapa, mga shanties, mga kubo. Kinabahan na yung donya. Kaya kinalabit niya San Pedro at tinanong, saan ako titira dito? At itinuro ni San Pedro sa dulo ang isang napakaliit na barong-barong. Sabi niya, doon ka titira. Kaya't nagreklamo, bakit? Yung katulong ko, ang laki ng mansyon, ako sa barong-barong. At sinabi ni San Pedro, yan lang ang ipinadala mo dito eh. Kaya pinagkasya lang namin sa isang barong-barong ang ipinadala mo. Yung katulong mo sa kabila na siya mahirap lang, bukas palad sa kanyang pakikipagkapwa, ikaw naging kuripot ka sa kabila ng iyong kayamanan. What you share, you keep forever. At yan ang ikalawang katalinuhan ng katiwala. Ginamit niya yung kayamanan sa pakikipagkaibigan. At dahil dito, merong kukupkop sa kanya sa sandaling siya'y tanggalin sa panunungkulan. Maliwanag, mga kapatid, ang sinabi ni Jesus, gamitin ninyo sa pakikipagkaibigan ang kayamanan ng sanlibutang ito. Maubos man ito, may tatanggap naman sa inyo sa tahanang walang hanggan. Yan ang katalinuhan na hinahanap ni Jesus sa kanyang mga alagad. At yan ang ipinapaalaala sa atin, baka tayo'y nakakalimot.
Maging matalino. Tanggapin natin, hindi natin sukat ang haba o ikli ng ating buhay. Huwag tayo magsasayang ng panahon. Gamitin natin ang bawat pagkakataon. Tiyakin natin mayroong kinabukasan sa ating naghihintay. Maging matalino tayo. Gamitin natin ang mga kayamanan lumilipas. Maubos man ito, meron naman tayo naiipon sa kabila. Manalig tayo sa mahalagang aral. What you share, you keep forever. Yan ang tatak ng matalinong katiwala.